Pupunta man tayo sa labas, mga kamamay, tayo may kukuhanin muna. Tayo magmumotor muna, medyo makulimlim nga lang. Makulimlim. Sana hindi abutin ng ulan. Tayo na. Uy. Ahing! Si Idol na naman yan. Nasaan yung isa? Yung isang stand. Pare.
Walang ayaw mag 100.
Ayaw daw mag 100. Mag 100.
Aerox. Ay, mag 100 ng Aerox.
Aerox. Ay, doon ako sa nagwa 100.
Nalaban sila ADB at ano.
Sumigaw ako yung tricycle kanina, muntik. Oo nga. Tama.
<laughs>
Oo, ganda ka
Abot ng ulan, mamay, ay kailangan lumabas.
35.
Nasaan yung sapatos ko? Ano yan?
Pero mga ano siya, hindi siya talaga, ang stock niya, hindi talaga siya kasing bilis ng mga sniper, mga raider.
Ito yata. Kaya napapunta eh. Sapatos ko. Wala ko yun yan. Sapatos ko bro.
Sakto lang. Sakto lang talaga yung bilis niya. Pero sa comfort riding, the best to.
Kumaki na sapatos ng mamay.
The best. Pero,
Wala riyan lang yan. Tingnan mo nga.
bike ko eh, ang mga ADV, ang mga NMAX, hindi ko mag-riding eh.
Manandiyan sa ilalim. Oh, ingay naman na rin si Idol.
Mga PCX. So, saka na ako mag-comment.
Oh, kalinaw na kanyang kone.
Yan din ko, ang ganda niyan.
GoPro.
Yung ADV na yan.
Ba, hindi boy.
Apat lang, te!
Walang galaw are. Walang galaw oh. Fiber meron.
Eh, ano yun?
Tingnan mo kuya, baka narinig sa ilalim na are.
Ari ka mga sa overhead, ang ako.
Narinig yung sapatos ko yung blue, pares.
Ito hirap ang patakbo dito ng katulad ng ginagawa ko ng sniper eh.
Saan napunta iyon?
Dahil
Wala. Saan napapunta? Din sa ilalim. Ah, nawala. Tapos, hindi makita sapatos ng mamay.
buo na lang naman.
Paano magmamotor ang mamay? May mga nabili pala sa labas eh.
Malakas!
Malakas!
Grabe yung buhok ko.
Baka kailangan sumilong!
Bilis. Saan napunta iyon?
What?
Ay, teka, ba hindi makita? Sapatos ko. Ah, di ni napapunta. Wala naman din eh. Saan napapunta iyon? Wala. Hindi makita sapatos ng mamay. Dalawa iyon.
Eh?
Saan kaya napunta yun?
Sabi ko na, hinahanap ng earphones, hindi ko makikita, nasa shirt.
Ay, ari eh.
Kaya may mga ganito eh, para sumilong.
Nawala yung green. Yung blue.
Ginawa talaga ito para sumilong eh.
Nawala yung blue.
<laughs> Ayan, di kaya yan.
Ya, kuya, may nabili.
Sabi ko na, nasa shirt ko lang eh.
Special dog na pang adult. Ilan pa?
Right.
Ay! Nasa sasakyan pala.
Oo nga, no, pwede pala ipasok dyan, oh.
Nala nga pala sa kotse. Di, nala nga pala sa kotse.
Sumilong lang kami.
Sapatos na ako.
Dahil inabot kami ng malupit na ulan.
Ano yan? Alin?
Battery.
Battery? Ay, magsasapatos na ako.
Humina-hina na.
Halika, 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 halika.
Pero maganda ito mga ka-forward. Gusto ko siya sa comfort driving. Kaya lang ang problema, matagtag. Matagtag siya pag ikaw lang mag-isa.
Matagtag.
Matagtag daw ang si Aerox.
Matagtag.
May yung kila Kuya Dang eh, ano, ADB.
Ay, lagyan niya ng box para hindi matagtag.
Subukan ko muna yung kay Dang.
Ay, sakay sa si Ma'am Ann.
Oh, aligi,
Tapos,
Ang kasi nga.
para di kasing bigat mo yon.
subukan ko yung NMAX.
Sakay na nga si Ma'am Ann.
Ha?
Kasi, matanda na tayo eh. Wala tayo doon sa mga pakambyo-kambyo na gusto na ulo natin.
Ay, kalabaw lang ka natanda.
Saka malaki ang yung box niya.
Wala na yung isa.
Tayo di matanda na, kalabaw lang naman natin.
Hindi na yung box.
Wala ni Red Uncle.
Si Red Uncle, hahuntingin ko yan si Red Uncle na yan. Kaya lagay mo tag na yan. O, salinan mo muna.
Talaga.
Nare.
Nagsarili na yung ano eh.
Are.
Nagsarili na yung noodles.
Ang ganda na.
Mama, ingat-ngat na naman ang work ni Kuya.
Ano yan?
Yung noodles, nandun na sa sahig.
O siya, may daga na riyon.
Nakasapi na doon sa kawan.
Pinasok na tayo ng daga.
Wala na ng laptop ni Kuya.
Hindi na rin na. Ganyan daw tayo pag umuwi.
Wow!
Yung sa atin yun, tumigil-tigil tayo dun sa kung saan saan.
Nakasando na lang pala ako.
Sobrang lakas.
Pwede na are.
Baka mamatay din.
Nakasapatos naman ako. Hindi man bawal na nakasando.
Pwede ba yun?
Oo.
Ay, kuya, sira na naman yung wire ng charger.
Susi. Ano ko susi ng motor?
Ay, nanay.
Nakamotor lang. Ano ganyan po dyan?
Sure, battery lang.
Ha? Charger?
Battery lang po.
Kuhanin ko rin. Susi. Susi ng motor.
Ano gagamitin mo rin medyas?
Hindi na. Saan na rin?
Yun yung dinadaan niya papunta ng ano, di ba?
Ano? Patagaytay.
Yung nag-deliver siya ng isda.
Mapatagaytay ganyan. Alin yan? Nagdi-deliver pa rin siya na isda?
Hindi na, mama sa Doon sila sa high school.
Ganda ng motor na yun. Kanino yun?
Kalinaw, ano?
Ano motor yun?
ABB.
Ah, ADV. Mahal pala.
Kuya, wala cover yung ano? Yung motor, wala.
170 yata. Tinanong dati sa Korea, yung ADV.
Alin? Oh, mahal. Yung bagong labas na ADB.
Ang mahal, 100.
Grabe. Sobra.
Ano, 170?
Oo. Ito ating helmet pagka ano.
Yun, pwede sa inyo.
Yung hindi malayo pupuntahan.
Kasya kayong dalawa dyan.
Pero pag malayo, yun ang ating suot na
Laki na.
Kaya pala yung iba, ano na yung mga panggilid to.
helmet. Hindi ito.
Hindi kami gawa nito, oh.
Laki niya, no?
Sino kaya si...
Kuya Dang.
Ah, saka si Pangit.
Pero, doon tayo sa People's Park.
Alis na ka, mami.
Ito, maulan para
Kuya, ilak mo, are. Ay, tutulong na ayos, ha. Saka yung mga inililista, kuya, ha. Ilista niyo lahat, ha. Aring mga patukay, ayos. Pag ako'y kaldagin uli, arit na maganda. Ano, nililista dyan. Ang lista rin, eh, ayusin. Dalawa yan, ah.
Yung isa yung ano,
Ayun, yun ang isa yun, naroon. Aray ang isa pagka hinanap niyo.
yung may cross.
Para ako. Ay, teka, may tuturo pala ako sa iyo. Balik, balik, balik. Balik. Kinalimutan pa ako. Yun yung ganda rin. Yun yung titingnan din sa labas. Yun yung ilalagay agad din at pangit na ang display din ha. Lalabas ako mga kamamay. Punta muna ako ron. Kukuhanin muna ako. Mas kaya din eh. Ah, wala na kain yan.
Tara na. Gagaor na muna ulit si Kiko. Yayagyag na muna ulit si Kiko. Bye-bye.